Hello guys, ayan, dahil dito na si Mother, busy-busy na naman tayo sa kusina bago pumasok. Close natin. So yan, bumili tayo ng isda. Kasi parang namiss na yata ni Mother ang bulanglang at pritong isda. Ayan. Uh, iniwanan ko sa, sa, sa tindera. Sabi ko, pakilinis na. Pero ipinaliwanag ko, ewan ko kung naintindihan tayo. O baka ang pagsasalita natin eh hindi maayos. Tingnan natin. Let's see. Kasi nung daanan ko, nakaano na siya, nakapak na. Dahil ako bumili pa ng mga ibang kosas-kosas o mga bagay-bagay. So, binili ko yung bang parang masarap din magsaing, di ba? Kasi lagi naman kaming karne. Yun, very good. Iniwan ang ulo. <laughs> Dahil sabi ko, hasang lang at saka bituka. Sobrang sariwa, guys. Pero sa supermarket, sa Consum. Ayan, iniwan si ulo. Thank you. Molve, muy bien, very good. At bumili rin ako ng uh, mga yung ano ba yun, ng sardinas. At sa atin, ibang sardinas. Eh, sardinas na sariwa. Sabi ng ini, ang tawag sa atin ay, um, ang tawag sa atin doon? Kalimutan ko na. Sina mother na doon. Sabi ko, linisan din pero iwan din ang ulo. Very good. So, tinanggal ang ang bituka, pero ang hasang hindi. Ala, ay magli... Bituka lang ang inalis. Ang hasang ay hindi. Yan, narito pa ang hasang. Ay di maglilinis. At least hasang na lang aalisin ko. Siguro hindi, ewan ko. Niluluto nila na may hasang. <laughs> Tatanggalin ko pa ng hasang. So, hindi naintindihan yung maliliit. Sa sardinas, bituka lang ang inalis. Well, yun ang piprito ko ngayon eh. Masarap. Piprito natin ng malutong, tapos may bulanglang. Ayan. So, uh, magluluto tayo. See you again. Ito pala, kapag ka pala kami bumibili ng isda dito, lagi nilang nilalagyan ito. Yan. Hindi naman siya kinchay. Hindi naman siya mabango. Ah, hindi ko naman tawag dito. Hindi ko naman, minsan sinasama ko sa pagluluto, pero hindi ako, ewan ko ba? Minsan lang, pero ngayon hindi ko ito sasama kasi parang sariwa, ano ba yun? Parang magulang na eh. Hindi ko, Julibert, parang narinig ko, ano, Julibert? <laughs> Hindi ko alam kung ano ito. Kasi hindi ako lagi, kanina, palibhasa kanina, nilinisan nila, umalis ako, and then nilagay nila sa plastic. Nasa loob na siya. Minsan hindi na ako humihingi ito kasi hindi ko man ito nagagamit eh. Ano kaya to? Mga taga-Espanya. Mga taga rito, sa Barcelona. Ano ba to? Ang tawag dito? <laughs> Binibigyan, gumagamit ba kayo nito sa pagluluto? Kaya, pag bumibili ng isda, nilalagay nila. Yun lang!